If kumuha ka ng house sa subdivision through Pag-IBIG, take note of these tips, mga ka-idol. Always pay your monthly amortization and monitor it online via virtual Pag-IBIG website. They don't send monthly bills, so pay your monthly amortization diligently para di lumubo ang utang mo. Ito, mga ka-idol, pakinggan nyo mabuti. Yung binabayaran mo na monthly amortization, nako, ang liit lang ng napupunta niyan sa principal. Ibig sabihin, sa pinaka-TCP ng bahay mo. I asked the staff sa Pag-IBIG and they told me about the breakdown of my 9,555.34 monthly amortization. Ito, mga kalodi, ang interest, mga ka-idol, is 7,166.67. 235.80 para naman po sa fire, 360 pesos para naman sa insurance, and then ang 1,792.87 ang principal. Ibig sabihin, mga kalodi, ang pinaka-total lahat niyan, mga ka-idol, is 9,555.34 monthly amortization ko. Sa binabayad ko, mga ka-idol, na 9,555.34 buwan-buwan, ang napupunta lamang po niyan, mga ka-idol, sa principal ng bahay ko, sa pinaka-TCP ng bahay ko, ay 1,792.87 lamang. Napakababa, di ba? Imagine mo, nagma-monthly ako ng 9,500. Pero ang napupunta lang sa aking principal is 1,700 lamang. Oh, ito, mga ka-idol, pakinggan nyo mabuti para magkaroon kayo ng idea. Di ba ang liit ng kaltas sa principal, ang laki ng bayad sa interest? O, di ba? So, this is how you compute your monthly interest. Bigay ko na ang example yung sa amin. 1.6 million ang principal amount ng utang namin, okay? So, 5.375% ang annual interest divided by 12 months. So, ang total niyan, mga ka-idol, is 7,166.67 ang pinaka-interest niya monthly-monthly. Okay? So, that's why it is highly recommended to pay in advance sa principal mismo if you have extra money para lumiit din ang interest na binabayaran mo. For example, after 5 years, 1 million na lang ang principal mo. So, 1 million times 5.35% divided by 12. So, ang magiging monthly mo na lamang po, mga kalodi, ay 4,479.17. Kasi, mga kalodi, binayaran mo yung pinaka-principal talaga ng bahay mo. So, ito, mga kalodi, pakinggan nyo ulit. Di ba, bababa ang monthly amortization mo, but because smaller na ang interest, bigger na ang kaltas sa principal mo. Okay? So, if you have extra money and you want to pay in advance, go directly to Pag-IBIG office and sabihin excess to principal yung payment mo. So, kung meron ka rin naman po, mga kaloding, pera na malaki at meron ka naman talagang extra, mas maganda, mga ka-idol, na mag-direct po kayo mismo sa office ng Pag-IBIG at ang babayaran nyo po, mga ka-idol, ang principal po talaga ng bahay nyo para lumiit po yung monthly. Okay? So for example, Magbabayad ka ng 50K and 10K ang monthly amortization. The excess, which is 40K, will be deducted directly sa principal amount mo. So, nakabayad ka na ng monthly amortization mo, nabawasan pa ang principal mo. O, di ba? Iwasan mag-advance payment sa monthly amortization sa bayad centers. Mababa lang ang nababawas niyan sa principal mo, bayad ka na lang sa principal. So, marami ang gumagawa nito, mga kalodi, eh. So, for example, if nagbayad ka sa payment centers ng 50K for your monthly amortization, meaning you don't need to pay for 5 months. Kasi nag-advance ka na sa monthly amortization mo, pero ang liit lang ng kaltas niyan sa principal mo. Kasi mga kalodi, ang binayaran mo lang yung advance sa monthly-monthly mo, hindi talaga yung principal. Imagine mo, bawat 9.5 na bayad mo is 1.7 lamang ang nadadagdag doon o nababawas po sa ating pinaka-principal. So kung in advance mo yon, so halos limang 1.7 lamang po ang nabawas doon sa principal ng bahay mo. O, di ba? <laughs> So, kailangan, mga kalodi, is yung principal ng bahay mo talaga ang babayaran. Mag-direct ka doon mismo sa office ng Pag-ibig, huwag po sa bayad center. You can pay the principal only in Pag-ibig office, not in bayad centers. O, di ba? For example, nakabayad ka na ng monthly mo sa bayad center last April 1. Tapos may extra money ka pala before you due date and you want to pay in advance. Pwede pa yan. Punta ka ng Pag-ibig office and say you'll pay direct to principal. So, para whole amount na magbayad sa principal. So, tama naman talaga, mga kalodi. So, ayan mga kalodi, this is based on client's experience and based sa sabi ng staff sa Pag-ibig. So, I hope, mga kalodi, na itong video ito ay nakatulong sa iyo. Kung meron ka rin namang pera na extra talaga, so mas maganda, pumunta ka sa office sa Pag-ibig mismo at bayaran mo yung sa principal. Huwag po i-advance yung monthly amortization dahil kakaunti lamang po ang mababawas niyan doon sa principal ng bahay mo. Okay, inuulit ko, huwag na huwag po kayo mag-a-advance ng bayad sa monthly amortization. Kung may pera ka rin naman, pumunta ka ng office Pag-ibig, babayad ka mismo sa iyong principal mismo ng bahay mo. Okay? So, yun lang mga ka-idol, sana nakatulong sa iyo ang video ito. At kung nakatulong sa iyo ang video ito, huwag na huwag mong kakalimutan na i-share ang video ito. And syempre, huwag na huwag mo rin kakalimutan na i-follow ako dito sa aking Facebook page para updated ka.